Mga hunter, magandang umaga pala po sa inyo. Ito nga pala si, wala pa pong pangalan, bagong palit ko lang po ito, pero nakakadalawa na po ito. Baka po maging junior bagsik ito, gawa ng magaling rin po. Ay, papaalam ko lang pala po sa inyo mga hunter, malapit na po pala tayong mag 100K subscriber. Sana paki-suportahan po ninyo para ma-hit na po natin yung 100K. Para po baka sakaling matanggap natin yung sinasabing silver button, makuha natin po natin yun. Para maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po patuloy po ninyo suportahan yung aking YouTube channel. Shout out nga po pala mga hunter sa inyong lahat. Yung sila si Sar Evaristo, Kuya Abraham, Bryce TV, saka si Pampo, yung si mga Palingkod family, si Mang Jun ng Antipolo po, shout out. Saka mga Labuyo Hunter, shout out sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo isa-isahin at napakarami po. Wild International Hunter, shout out sa inyong lahat. At saka yung aming mga team, Team D Hunter, lahat na team po ng mga hunter. Shout out na po sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo isa-isa at napakarami po. Maraming maraming salamat po. Sana po patuloy niyo pong suportahan po para ma-hit na po natin yung sinasabing 100 subscriber, 100K. Sana po makuha natin, baka sakali po makuha natin yung sinasabing silver button. Maraming maraming salamat po mga hunter. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat.